Patuloy pa ring bumabangon ang Pola Oriental Mindoro isang taon matapos mangyari ang oil spill sa bayan ng Naujan. Ayon kay Mayor Jennifer Cruz, nagpapatuloy pa rin ang paglilinis nila dahil may grasa pa rin o bakas pa rin ng oil spill. Ngayong araw, February twenty-eight noong twenty twenty-three, nang lumubog ang oil tanker na M T Princess Empress at tumagas ang karga nitong walong daang libong litro ng krudo.
Kung pagbabasihan yung before na kinikita ng ating mga fisher folks, hindi pa po, more or less mga fifty percent.
Mm.
Pero sa, kalin-, sa paglilinis po ng ating karagatan, mga seventy percent po.
Mhm.
So ito po yung may mga bakas pa po kasi ng oil spill sa ating mga, ah, mangrove areas.
Hmm. Mhm.
Kaya po yung ating mga isda ay hindi makapangitlog po ng ayos doon.
Dahil dito, natanong din si Cruz kung ligtas na nga bang kainin ang mga isda sa lugar gayong naapektuhan ito ng oil spill. Paliwanag ni Cruz, nagsagawa naman daw sila ng mga test sa lokal na pamahalaan upang matingnan kung pwede nang kainin ang mga lamang dagat sa lugar.
So far, yung iba pong nahuhuli doon, uh, trinay naman po namin na kainin.
Mhm.
Um, before po kasi may mga nagsusuka at sum-, sumasakit ang tiyan. This time po wala na po.
Mhm.
So ibig sabihin baka safe na po na kainin. According po yan sa sarili namin pagtetest na hindi po based sa science. Yung test po namin, ikinain po namin at kami na po mismo yung nag-try muna as local government po.
Mhm.
Kami yung unang kumain.
Una rito, inalis na rin ng Pola L G U ang state of calamity dahil sa oil spill sa lugar noong Lunes, February twenty-six, kasabay ng pagbabalik ng water activities sa Pola upang mapasigla muli ang kanilang turismo. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.